Saya ng piyesta kaganina, Nay. Nakakapagod. Nagdasal kami kagahapon kala Tita Jean. Tsaka sinamahan namin sila Empress at Karylle sa simbahan kasi nga, di ba sabi mo magdarasal kami lagi-lagi. At tsaka nagbenta pala ng mga bulaklak sila JD at Rayleigh kaganina, tas mamaya yung kikitain namin, ibibigay namin sa kanila mamaya.
Oh, bakit?
Eh kasi lagi ko na lang naiisip na ganito na lang tayo, nahihirapan sila mama at papa.
Okay lang yan, kaya nga tayo nag-aaral ng mabuti para makatapos ng pag-aaral eh. Para makagraduate, para makahanap tayo ng maayos at mabuting trabaho, para matulungan natin sila mama at papa.
Empress, Karylle?
Uy, diyan ka pala.
Halika kayo, sumama muna kayo sa akin. Nandun sila JD, pati sila Rayleigh. May regalo kami sa inyo.
Muna, anong lagi mo naaalalang pangaral ni Mami?
Ano, mag-pray ako sa kanya na umigay na siya. Na wag na siya ma-hospital.
Paano naman si Daddy? Ano naman yung laging reminder sa'yo ni Daddy?
Ano lang, parang sinasabi na pag lalabas ako ng gabi, saan ka pupunta, ganito, ganyan, ganyan.
Tandaan mo na pangaral sa'yo ni Mami mo?
Ano, wag maging makulit at wag sasagot sa nakakatanda.
Si Daddy mo, anong laging bilin?
Ayun din po. Ano, laging maging mabait, tas wag din pong sasagot, ganun po.
Mami, ano sasabihin mo kay Mami?
Gusto ko na po siyang makita, tas namimiss ko na po siya.
Kay Daddy?
Ganun din po. Kasi parehas ko po silang miss eh.
Yung dadasal mo.
Lagi po sana akong gabayan ni Lord. Uy, tara na, tara na! Pumasok na kayo!
Tara!
Hindi wala kayo nagagawa ng empanada dito sa
Uy, hello! Diyan pala kayo. Uy, dito na lang kayo gumawa ng assignment kasi may kuryente naman eh. At para matapos na kayo.
O nga pala, may bibigay kami sa inyong tulong.
Ito oh.
Guys, ano to? Uy guys, salamat dito ah.
Oo, para sa inyo talaga yan. Sana makatulong yun sa inyo kahit hindi malaki.
Oo, okay naman. Malaking tulong nga yun kahit di ganun kalaki. May pambaon na rin kami kahit papaano. Thank you so much talaga sa inyo guys ha.
Nay, kamusta ka na po? Alam niyo po, miss na miss na po namin ikaw. Sana po, lagi niyo po akong gagabayan. At naalala ko nga po yung sinabi niyo, na lagi pong magdadasal, lagi pong magtutulungan, at lagi pong tutulong sa kapwa. Yaman na, ibabalik ako next week. Sinusundo na kasi ako ni ate.
Ah, tawa na. Huwag niyo tuluan laway, ah. Yan. Tapos, angat dahan-dahan. 1, 2, 3, kamay. 2, 3.
4, 3, 2, action. 4, 3, 2, action. 5, 4, 3, 2, action. 4, 3, 2, action. 5, 4, 3, 2, action. 5, 4, 3, action!